Yan po ay uh, uh, kukuha tayo ng uh, seeds. Itong ating uh, uh, bunga ng ponkan. So yung isa po maliit, yung isa ay uh, uh, malaki. So nakadalawang <laughs> seeds po tayo dito sa isang uh, uh, laman itong uh, uh, bunga nitong uh, ponkan. Pero ang gagamitin po natin para po uh, makatiyak tayo na tutubo ay itong malaking seeds ang ating gagamitin na itatanim. Pagkakuha po natin ng seeds ay uh, uh, babanlawan po natin, ano? Yan, sa running water. Nang sa ganon ay uh, pag ating pong uh, itinanim itong ating seeds ay uh, hindi po yan na uh, tangayin ng mga uh, langgam. Dapat po ay mawala yung kanyang uh, uh, liquid, ano? Yung kanyang uh, uh, katas. Itong ating uh, seeds ng uh, uh, ponkan. Yun ay uh, lagay ko sa isang uh, uh, tissue, no? Itong ating uh, seeds at uh, lilinisin pa. Sa ganon ay mawala po yung uh, uh, medyo madulas po niya. Dahil madulas po siya eh. Meron pa siyang uh, uh, katas, ano? Okay, pagkalinis ay uh, uh, tatanggalin po natin yung kanyang uh, uh, pinaka-shell, ano? Ang uh, purpose naman po nito para uh, mabilis na mapa-sprout po, ano, mapatubo. Yan, ito pong mismong uh, uh, pinaka-shell niyang ito, tatanggalin, babalatan siya, no? Pagkatanggal ng uh, uh, balat itong ating seeds ay ibababad po natin ng uh, uh, twenty-four oras, ano? twelve uh, hours to twenty-four hours ang pagkakababad, ano? Nang sa ganon ay uh, mabilis po siyang uh, mag-sprout at uh, makatitiyak ka na mabilis siyang uh, tumubo. After twenty-four hours po ng uh, pagkakababad ng ating uh, seeds ng ponkan, ito na po ay uh, kukunin natin ngayon. Uh, nag-expand na po siya, oh. Itong uh, uh, seeds ng ponkan natin. Ayan, oh. Ayan. Ating uh, uh, itatanim. Kita nyo po, no? Uh, expand na siya at uh, kala mo meron na siyang uh, uh, lalabas na kanyang uh, panibagong, uh, dyan po maglalabas ng ugat at panibagong daon itong uh, seeds na ating ponkan na ating itatanim. Ngayon ay uh, itatanim natin itong ating uh, seeds. Lagay nyo lang pong ganyan. O, tapos uh, ay baon lang po ng bahagya. Ito, ha. Tapos tatakpan na siya. Sa gitna po ng uh, timba nyo siya ilalagay.
Yan. Pagkatanim po ay uh, didiligan nyo lang po, wiwisikan nyo lang po, ano? Sa ganitong uh, sprayer nyo siya uh, didiligan. Huwag nyo muna pong paarawan yan. Lagyan nyo po muna sa isang uh, uh, lilim na lugar. After twenty days, ganyan na po kalaki yung ating uh, uh, ponkan na itinanim po sa uh, timba. After twenty-five days, ganyan na po kalaki yung ating uh, uh, tanim na ponkan, ano? Uh, maganda na po yan, no? Bawi-bawi na siya, no? Dapat po kapag ganyan ang edad ay uh, pwede na yang uh, direktang paarawan nang sa ganon ay uh, maging uh, malusog po yung ating halaman. After five months, ganyan na po kalaki yung ating uh, tanim na ponkan na ating pong itinanim sa timba. By this time po ay uh, uh, ready to transplant na yan at uh, uh, pwede na pong uh, sprayan yan ng uh, uh, fermented plant juice bilang uh, fertilizer, no?